Bago pa man nauso ang mga ospital at modernong medisina, may sarili ng paraan ng panggagamot ang ating mga ninuno. Isa na rito ang tinatawag na hilot. Pero ano nga ba talaga ang hilot at bakit ito mahalaga sa ating kultura? Ang hilot ay isang traditional na lunas ng mga Pilipino. Ito ay ginagawa gamit lamang ang kamay, masahe, at minsan ay sinasabayan pa ng paggamit ng halamang gamot. Karaniwang ginagamit ito para sa pananakit ng katawan, pilay, lamig, kabag, at maging sa pag-aalaga ng mga buntis. Pero bukod sa pisikal na gamutan, ang hilot ay konektado rin sa paniniwalang may lamig o nausog na kailangang ayusin para maibalik ang balanse sa katawan. Magkaiba man pero madalas na pagkakamalang pareho, ang albularyo at ang manghihilot ay may kanya-kanyang specialty. Ang albularyo ay kilala sa paggamit ng dasal at mga halamang gamot, habang ang manghihilot ay eksperto sa pag-ayos ng litid, kalamnan at buto gamit lang ang kanyang mga kamay. Minsan, isang tao lang ang gumaganap sa parehong papel. Ang kaalaman sa hilot ay hindi itinuturo sa paaralan. Ito ay kadalasang ipinamamana mula sa mga lola o matatandang hilot patungo sa mas batang henerasyon. Walang diploma, pero mataas ang respeto sa kanila ng komunidad. Hanggang ngayon, may mga lugar pa rin sa Pilipinas na hilot ang unang tinatakbuhan bago pa ang ospital. Sa kabila ng modernong teknolohiya at makabagong medisina, ginagamit pa rin ang hilot bilang complementary or dagdag na lunas. Isa itong buhay na patunay na may taglay na talino at husay sa paggagamot ang ating mga ninuno kahit wala pang stethoscope. Hilot. Hindi lang basta masahe, ito'y bahagi ng ating kasaysayan at kultura.